Ba, isang hindi na mabasa yung anak mo na yan, naka-plastic na, oh.
Bongkat sa man baga kita sayawan.
Oh, hindi mabasa ka naman likod, oh. Ayan, oh.
Tibay yan.
<laughs> Saan pag uwi mo, pare? Saan pag uwi? Saan pag uwi mo?
Balo pa kamay.
Ha? Sa Inakay. Ay, Inakay, ayan. Balot ng... Ay, ayos. Ito isa naman to, umigop na ng kape, oh. Ayan. Maulan, maulan, mga kadiskarte, ayan. Ito, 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 ayan.
Tol, wala pang pasero eh.
Wala ka pa, sero?
Wala pa?
Ayan.
Paong yan eh.
Pero nakamagkano ka na?
Wala pa, kita, hindi pa nakakalis.
Oh. Ah, malakas ang ulan, mga kadiskarte, oh. Ayan, oh.
Oo, ay.
Ayan, yung bahay, biyaheng pa rin tayo dito. Kabila, oh, tingnan natin. Mahaba din pila namin, oh. Mahaba din. Pang uh, pito pa ako. Ayan. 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 Biyahin pa rin tayo. Nakatambay lang din, oh. Walang pasahero. Ulan. Ayan. Ayan. Maulan. Ayan.